Meme, may pang-aasar agad kay Kimmy matapos muling pumasok nito sa It's Showtime ngayong Biyernes. Tawang-tawa talaga ang lahat, napakulit din kasi ng aktres. Walang makakapigil sa kanya na magtrabaho na magtrabaho kahit may nararamdaman na. Madalas nga na dinadaan na rin ito sa pag-workout. Hindi aawat o hindi naaawat ni Papi. Kaya ang ginagawa na lang, sinasamahan sa trabaho para bantayan ang misis. Ayon nga sa mga samot-saring komento, grabe si Paulo no, imbis na mag-stay at magpahinga sa bahay, mas bet pa rin na samahan si Jowa sa trabaho. Ayon ba yung sinasabi ng mga haters na pakitang tao lang ito? At ginagamit lang si Kim Chiu para umingay? Sobrang na-appreciate ni Kimmy yung care niya. Hindi naman ganyan na magiging ka-close kung hindi importante si Kimmy sa kanya. Masyado lang nilang pinangungunahan at hinuhusgahan. Kaya tuwang-tuwa ang mga haters kapag may nakikita silang ikakasira ng dalawa. Katulad ng past ni Paulo Avelino. Alam naman at nasubaybayan na may anak na ito sa una. Sa pagkabinata at never naman naging hadlang sa KimPau iyon. Tanggap na tanggap. Mga bashers lang naman ang madudumi ang isip na pati personal na buhay ng dalawa, siging sinisilip nila. Di na lang mag-focus sa kanilang sarili. O di kaya, portahan na lang ang couple kesa naman manira sila ng paulit-ulit. Ilan lang yan sa mga opinion.